Go, go, go. Okay, bilisan niyo, maiwanan ako.
Tayo sa tuktok.
Huminto na sa gitna kami, oh.
Nandito tayo sa tuktok.
Dito sa gitna.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Ang lalim doon.
Ay, magdasal tayo, guys.
Ha?
Guys, manalangin tayo, guys.
Wala ko na yung Buddha.
Ng solar nila.
Mga boss, huminto kami. Ay, oh.
Kuryente yan.
Gina, may basahan ka sa doon?
Hintayin kasi yan pag mag-charge.
Ay, lobat.
<laughs>
Huwag kayong kalumay.
Ay, dala mo ba yung power bank mo?
Siyan, likot mo kaya, ano?
Paano ba't eh maulan, oh?
Yung power bank mo nasa?
Hindi ka malikot.
Sano?
Isa init lang yan umaasa.
Charge natin to.
Iniwan ko yung power bank.
Tagaktak na yung pawis ko. <laughs>
Ang init.
Ang init.
Ibaba niyo yan.
Hindi puta, wala tayo.
Ay, mahalaglag tayo dyan.
Hoy!
Hindi.
Gagi bintana yan.
Okay naman. Bintana yan.
Ay, ito pala bintana eh.
Yan.
Kunting hangin, ano ka ba?
Ito din.
Pag tayo sa tayo nasa, <laughs> pag nasa helicopter tayo.
Wala na yan, wala na. Ay, hindi kami mauwi.
Ang Oo.
Yan dito, may tubigan eh.
Last na last. Ayun yung view mga boss. Dito sa Ta Cu Mountain. Tignan mo. Wow! Amazing! Kain mo na ka ng hagdan. Tignan mo yung bangin pag nahulog ka. <laughs> Gano'n kalalim. Ayan o. Oh, watch your step.